Okay, so mga Bokatribs, magandang araw po sa inyo. Sa pagkakataon po namang ito, ang akin po na mga ipagkakaloob sa inyo ay ito po namang usapin sa pagkakaaresto dito po kay dating congressman ng Negros Oriental na si Congressman Arnie Teves. Noong po siya'y maaresto sa Timor Leste, idiniretso po siya ng Pilipinas. Ginawa ko po ang bidyong ito sapagkat ako po ay nagtanong doon po sa aking video kung may babalik na kaya po sa bansang Pilipinas ito pong si dating congressman. Naibalik po siya at saka kasalukuyan po, siya po ngayon ay naririto na po sa ating bansa. Mga Bokatribs, kanina lamang po ay iniharap po sa publiko ito pong si dating Congressman Arnie Teves, kung saan kasama po niya ang kanyang abogado na si Attorney Topacio at gayon din po ang kanyang mahal na ina na nagbigay pa nga po ng pahayag at ng kanya pong pasasalamat sa tropa po ng NBI sapagkat ayon po sa ina ni dating congressman ay siya raw po ay nagpapasalamat sapagkat naging maganda raw po ang trato ng mga NBI dito po kay dating congressman. At dahil po doon sa mga salitang yon ng ina po ni dating congressman, masyado pong tila po naging malambot ang puso nito pong si Congressman Arnie Teves, kung kaya't habang nagsasalita po ang kanyang ina, siya po ay napayakap. At ramdam na ramdam ko po, mga Bokatribs, ang lambot ng puso ng isang ina. Talaga pong totoo ang kasabihan. Ang ina ay mananatiling ina. Sabi nga po ay makakatiis daw po ang anak sa kanyang mga magulang. Pero ang mga magulang po kung ito ay mabubuti, ay hindi po kailanman makakatiis sa kanyang ina. Alam niyo po mga Bokatribs, lumalabas na naman po na nakita po natin na kung talaga pong itong si Ginoong Arnie Teves ay wala pong kinalaman doon po sa kaso na ibinibintang po sa kanya, makikita po natin yan sa tatakbuhin po ng asunto. At nakita ko rin po kung gaano po kalambot din ang puso sa harapan po ng kanyang magulang. Alam niyo mga Bokatribs, ito pong ilan po sa mga abogado ay nagsisipagpahayag na naman po na di umano ay may illegal na arrest na naman daw po or illegal arrest daw po ang ginawa dito kay dating congressman.
Pero alam nyo mga Bokatribs, maging si dating congressman po ay sinabi po niya na maayos po ang pagkakaaresto sa kanya nito pong NBI o ang pagkaka-turnover po nang simula po nang mai-turnover siya dito po sa NBI. At dahil po dito, naging maganda po hanggang sa makabalik po siya ng ating bansa. Mga Bokatribs, ang nangyari po dito po kay dating congressman ay isa pong patotoo na sa atin pong bansa sa kasalukuyan ay hindi po naman natutulog ang justice system. Siyempre, kapag ka po may naaresto, ang una po magre-react eh yun pong mga tao na ayaw po sa ating pamahalaan. Yun pong mga tao na kumukontra sa ating pamahalaan, lalo't higit po ay sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos. Sana po mga Bokatribs, sana po, sabi nga po, ito pong si Congressman Teves ay naaresto. Bagaman ito po ay naroon po sa Timor Leste. Talaga po ang humuli po rito ay mismong mga Timorian Police at ayon po kaya po ito inaaresto ay dahil nga po sa sinasabing banta na raw po ito sa seguridad po ng kanilang bansa at siyempre dahil na rin po sa mga papeles at dokumento na expired na po na pinangahawakan nitong si Congressman Teves. At ayon po sa mga balibalita, susunod na lang daw po or susunod na raw po dito ay ang atin po namang isa pa ring abogado na naroon po naman sa Netherlands na wala pong iba kung hindi si Attorney Harry Roque. At matindi pa po ang paninindigan nito at patuloy pa rin po ito sa pang-aasar sa atin pong Pangulo at patuloy po sa pagsasalita ng paghamon na sinasabi po niya kung ang susunod daw po na aarestuhin ay siya na para maibalik sa Pilipinas, subukan daw po ninyo. Isang malaking hamon na naman po ito sa atin pong pamahalaan. Subukan daw po ninyo. Kung siya po ang susunod, edi subukan po ninyo. Ano pong masasabi niyo dyan mga Bokatribs? Hinahamon po ang kakayahan ng ating pamahalaan. At ang humahamon po ay wala pong iba kung hindi si dating spokesperson, Attorney Harry Roque. Abangan po natin ang susunod na kabanata. Maraming salamat po.